Hi guys, good morning. Welcome back to our channel. Ano today's vlog ni Payong Kaibigan ay ikikwento ko po sa inyo kung ano po yung mga pinagdaanan kong proseso para po ako ay makalipat ng company dito sa Saudi Arabia. O yun pong tinatawag natin na change ng employer or change po ng ating sponsorship. Okay, alam naman po natin yung initial reaction ng ating mga employer ay hindi po talaga tayo papayagan, di ba? Sa kanila pong mindset, might as well bibigyan kita ng final exit visa, umuwi ka ng Pilipinas kaysa mapakinabangan ka pa po ng iba. Pero syempre, nilaban po natin yan, ba? Tayo po ay nakalipat po ng employer, di ba? On today's vlog, malalaman nyo din po kung magkano po ba yung dapat nating bayaran, di ba?
Yeah, shout out po sa lahat ng mga subscriber ko, O F W Pinoy T V. Guys, itong video na ito, okay, gagawin po natin ng reaction. Okay, marami po tayong matutunan dito sa ating idol na si Payong Kaibigan. Doon sa mga gusto, mga kapwa kong O F W, pagod ka na dyan sa amo mo, gusto nyo mag-transfer sa company, no? Mag-transfer ng ibang employer, okay? At hindi nyo alam kung, kung ano ba yung klaseng proseso, paano ba yung proseso, at magkano yung babayaran. Okay? So, tapusin po natin yung full video ni Sir Payong Kaibigan. And then, um, para at least maintindihan po natin, huwag po tayo basta-basta na lang gagawa ng hakbang na hindi natin alam. Okay? Sige, tuloy po natin.
Diba? Kapag nag-change po ng sponsorship. At syempre, isi-share ko din po sa inyo kung magkano po ba yung sahod ni Payong Kaibigan bilang pagtatrabaho po na niyang uh, almost four years, di ba? Sa dati po niyang uh, kumpanya. Okay? At kung bago pa lamang po kayo sa aking YouTube channel, please don't forget to click the subscribe button at yung notification bell para lagi po kayong nauna every time na may bagong upload na video si Payong Kaibigan. So let's proceed na po sa ating uh, topic na pag-uusapan. Ayun. So ngayon, syempre hindi po ako mag-name or mag-mention ng mga pangalan po ng kumpanya. Pero please take note na sila po ay uh, tatlo po yung may-mention natin dito na lugar. Ako po ay nagtrabaho for years. Uh, ang employer ko po ay agency or manpower agency po dyan sa Jubail. Okay? So, yun na nga. Ako po ay supplied dito sa kumpanya na pinagtatrabahuhan ko po sa Madina, Saudi Arabia. So, ayun. Dalawa na po yung na-mention ko. Una po yung agency sa Jubail. Pangalawa po yung current employer ko nandito po sa Madina. And another company, which is yun nga po, nag-explore po ako ng opportunity outside Madina, which is supposed to be nasa Riyadh, Saudi Arabia. So ayun na nga. Uh, umpisahan po natin, di ba? Yung akin pong kontrata is supposed to be magtatapos December eighteenth, twenty twenty-two last year po yan. At dapat po nating uh, tingnan yung ating kontrata kung tayo po ay uh, may plano, di ba, na magsabi na mag-e-end na po na tayo ng contract. Tingnan niyo po yung notice period na nakalagay po sa inyong kontrata. Ano po ba ang ibig sabihin ng notice period? Yun po yung abiso na ibinibigay po natin sa ating employer na eto po, ako po ay magpapaalam at uh, hindi ko na po i-renew yung aking kontrata. Napaka-importante po yan. So in my case, sixty days or two months po yung nakalagay doon sa kontrata. So December eighteenth, twenty
Notice period yung two days before, okay? Para uh, yung iba, baka nalilito po kayo. So before kayo matapos, for example, December one, dapat uh, October one, magsabi na po kayo, okay? Na hindi na po kayo magre-renew ng kontrata. Yan po ay end of contract, okay?
twenty-two, ako po ay nag, uh, nagsabi sa aking uh, employer na nasa Madina, na nasa manager ko na nasa Madina, Saudi Arabia. Ganun din po sa employer ko sa Jubail, di ba? Ang communication po ay through email. Napaka-importante po na dapat po tayo ay official yung ating communication para just in case magkabalikan man ay meron po tayong ipapakita. So yun, uh, sixty days prior to end of my contract, which is October nineteenth, uh, twenty twenty-two, nag-send ako ng official communication. At syempre, ang sinabi ko doon ay hindi na po ako, di ba, mag-re-renew uh, ng aking kontrata, tatapusin ko na po. Kasi guys, napaka-importante na sundin po natin yung notice period. Kasi pag hindi nyo po yan sinunod, just in case, di ba, nag-inform po ako November na at December yung magtatapos yung kontrata ko, hindi na po siya end of contract, di ba? Ang mangyari po niyan, magiging resignation po yung treatment sa'yo kasi hindi mo po nasunod yung uh, notice period. Ganun din po, kung December po natatapos yung kontrata mo at nag-inform ka po January, so technically, resignation po yon. At magkaiba po yung treatment ng pag-calculate, pag-compute po ng ating end of service benefits. Makinig po sa mga skilled workers. Mas mababa po yung resignation, mas mababa yung makukuha doon as compared po kapag end of contract. Pero prior naman doon sa pagbibigay ko po ng
So, ibig sabihin po doon sa mga skilled worker, pag resign po kayo, mababa lang yung po makukuha niyo yung end of service. Pero kung nasa sixty days period po kayo, notice before kayo matapos yung kontrata, meron po kayong fifteen days every year. So imagine nyo, pag naka five years kayo, meron kayong two months and a half na kumbaga uh, end of service. Ngayon, pagdating naman ng six years, one month na yung ano mo, end of service. So yun po yung sa skilled worker. Yan po, pinal, ano lang, uh, dinugtong ko lang sinabi ni uh, Sir Payong Kaibigan.
notification sa agency at sa current employer ko, ay naglambing din naman po ako sa aking manager na sabi ko, boss, ganyan, apat na taon na rin po ako nagtatrabaho sa inyo, pero oh, kung pwede naman po, uh, dagdagan niyo po yung aking sahod. Kasi nga, di ba, napatunayan ko naman po yung aking uh, loyalty and commitment, di ba? Pati rin po sa aking trabaho, wala naman po silang masabi. At siyempre, na-mention ko na tumataas po yung presyo ng cost of living dito sa Saudi Arabia. Pero yung <laughs> sahod ko ay hindi talaga siya gumagalaw for almost four years. So yun po yung naging dahilan, di ba, nag-trigger sa akin para po uh, mag-inform. Ginawa ko po yun at least mga May, ganun. So wala
Maisingit ko lang, pwede nyo i-apply no, kung house, ano tayo, household, kasambahay. So every two years, every contract, magpadagdag po kayo ng sahod. Tama po yung sinabi ni Sir Payong Kaibigan, yung cost of living, yung gastos po dito sa Saudi Arabia, napakalaki na po ang mga bilihin. So ano, uh, tumataas na po yung mga bilihin sa hapat.
yung sahod natin tumataas din. Okay? So inform nyo rin yung amo. Okay?
Wala pong uh, response yung aking manager. Siguro mga month after, nag in-approach ko yung aming H R, baka kako, meron namang ano, pinag-uusapan na sila. Sabi ko, sir, may na-inform ba sa'yo yung aking manager na ganito, na ako pa ay nag-request? So wala din pong uh, feedback yung aking, uh, aming H R. So ayun na nga. So ako, syempre, kailangan ko pong gumawa ng paraan, di ba? Para at least matugunan din po yung ating uh, mga tumataas na gastos. So ni-refer po ako ng isang kaibigan ko sa Riyadh. Ayun. At uh, luckily enough, ako po ay nakapasa naman sa interview at nabigyan po ako ng job offer. So una po, isi-share ko po sa inyo kung magkano nga po ba yung sahod ko for almost four years at hindi po siya gumagalaw. Diba doon sa, sa agency. So yung basic salary ko po doon is eight thousand five hundred at yung akin pong uh, transport, uh, housing allowance ay uh, two thousand one hundred twenty-five at syempre yung aking uh, transpo ay eight hundred fifty.
Sana all, yun, basic salary eight thousand five hundred riyal, housing niya, merong two thousand one hundred twenty-five, tapos transpo pa. So, ibig sabihin, monthly niya na, na sahod, grabe no, eleven thousand four hundred seventy-five riyal. So, nasa hundred thousand po nito, one hundred seventy thousand ang uh, ano nito, yung basic salary, total basic salary, no? Total gross salary ni Payong Kaibigan, no? Sana all. Eh, siyempre, tapos po ito, accountant po yung trabaho niya. So, yun nga, pagka maganda naman po yung uh, trabaho mo, okay, dahil nakapagtapos ka, so deserve naman ni Payong Kaibigan na ito po yung sahod. Pero imagine mo, gusto pa niya lumipat at magpataas ng sahod.
So normally naman dito, yung atin pong mga housing allowance is twenty-five percent, di ba, ng ating basic, ten percent naman ng transpo sa ating basic. Yung iba po, pag mga malalayo po silang lugar, meron po silang parang remote allowance, mga ganun-ganun pa. So yun, all in all, yung sinasahod ko po dati, for your information, ay eleven thousand four hundred seventy-five riyals per month. So ayun. So hindi naman po ako nagmamaya, nagyayabang ha, kasi alam ko naman po na marami pa rin po sa ating mga kababayan na mas malaki pa po dyan ang
So, tinuos ko yon, eleven thousand na higit real, nasa hundred seventy thousand po yun. Sana all, no? Uh, so, ibig sabihin, milyon ang naiipon sa isang kontrata nito ni Payong Kaibigan.
sinasahod. So ako po ay nag-work bilang accountant sa isang company. And then, yun na nga. So, uh, October nineteen na, nagbigay ako ng notification. Ang ginawa po ng aking uh, manager noon, yung direct manager ko, ay uh, bago po mag-uwian, nag-closed door meeting kami. Together with our H R, ganun ganon. So tinanong ako kung ano po yung naging dahilan ko. Dahil ba social life sa, sa area namin kasi medyo malayo sa, sa mga uh, what do you call this, sa kabihasnan, gano'n. Sabi ko, hindi naman po doon. Sanay naman po ako na malayo sa kabihasnan. So, syempre, dapat pag mga ganon na tinatanong po tayo kung anong dahilan, ay wag na po tayong magpaligoy-ligoy pa. Straight to the point. Sinabi ko na yung issue ko po, like what I have communicated earlier, which is, inamin naman po nila na yun, may mga issue silang ganyan-ganyan. So sabi ko, yung sahod po talaga, sabi ko, kasi hindi naman po siya gumagalaw at yung gastos po ay, uh, ay ganito, ganyan-ganyan, uh, tumataas. So sabi niya,
Aminin man natin o hindi guys, sahod, isa sa mga number one natin, nirereklamo yan sa ating mga amo.
uh, kung sahod daw po yung aking uh, problema, ay pwede po nila yung magawa ng paraan. Pero paano, sabi ko, sir, paano yan? Tinanong din nila ako kung saan ako lilipat. Sabi ko, sir, uh, meron pa akong natanggap na job offer sa Riyadh, ganyan. So sa Riyadh po yung aking pupuntahan. So sabi niya, ano, desidido ka na? Desidido, desidido ka na ba? Sabi niya, pag-isipan mo mo yan over the weekend, balikan mo kami, gano'n, gano'n. So ayun, doon po natapos. Uh, wala naman po silang counter offer pa during that time. So uh, desidido po talaga ako noon na umalis. At syempre, lumipas po yung weekend, ganyan, ganyan. Mga after two weeks, binalikan po nila ako. At ayun na nga, ang sabi, tinanong ulit ako kung desidido ako na umalis. So sabi ko ay decided na po talaga ako. At yun nga, ang counter po nila ay gagawin po nila akong direct hire. So ibig sabihin, tatanggalin nila ako dun sa agency at parang i-absorb na po ako ng kumpanya. So on the other hand, syempre nakapag-sign na po ako ng job offer sa Riyadh. Syempre,
Guys, dun sa mga local hiring ka, pagka inadapt ka na ng, ano, ng, na mismong company, hindi ka na dumaan sa agency, mas marami ka pong benefits mismo. Kasi dumaan po ako sa ganyang agency, tapos bigla po akong uh, na-regular. Ang tawag ko kasi dyan na regular, uh, parang inabsorb ka na ng, ano, ng company. So yung mga benefits ng uh, company, katulad ka na rin sa mga lokal na sa Saudi, ganyan din po yung mga benepisyo nyo, okay? So yun po yung advantage pag uh, na-absorb po kayo, kaysa naman sa agency lang.
kinukulit din po ako ng Riyadh kung kailan ako makapag-transfer at kung pwede po yung local transfer. So tinanong ko po yung agency sa Jubail. Sabi ko, sir, pwede po ba akong local transfer? Syempre, ma, gaya nga po ng sabi ko sa inyo, ayaw nila pumayag pag mga ganyan. Pinakausap ko din po sa nila yung H R ng sa Riyadh at yung agency at hindi po sila pumapayag ng local transfer. Pag exitin daw ako, bigyan daw ako ng final exit visa. So wala namang problema doon sa company sa Riyadh kasi willing naman po sila na bigyan po ako ng new working visa. Sa Pilipinas nga lang ako magpa-process, doon ako magsisimula at mag-join ulit ako. So take note guys, na kung kayo po ay bibigyan ng final exit visa, makakabalik din naman po kayo anytime. Okay, sa bago po ninyong employer. And then, lumipas po yung uh, ilang linggo, hindi pa rin po ina-approve ng aking manager sa system yung akin pong uh, binigay na notification. So nagpa-follow up ako sa agency. Siyempre, uh, nakalipas na po yung one month, ganyan, ganyan. So ayan, kinausap ulit ako ng aking manager.
Pati yung H R, ganito. So ayun na nga. Uh, in-interview na ako ng H R namin. Pinag-submit ako, di ba October nineteen pa ako nag-notify, October twenty-five, uh, pinag-submit na po ako ng aking mga credentials, school records, di ba mga payslip ko, dati work experiences sa H R namin. Kasi syempre yun po yung magiging basihan po nila ng kanilang uh, counter offer. Ayun na nga. Before ko nga po tanggapin yung, yung job offer sa Riyadh, ayaw po nila akong bigyan ng kopya ng job offer kasi baka daw gamitin ko yon na parang uh, reference, di ba, sa, sa current employer ko na para basihan nila mag-counter. So sabi ko, willing naman po talaga ako na umalis dito. So, ang nangyari pa, one month after ako nakatanggap ng job offer sa Riyadh, na-force na rin po ako na i-decline yung job offer sa Riyadh kasi hindi po talaga pinipirmahan ng amo ko yung aking uh, request sa system na end of contract. So ayun, medyo syempre nalungkot at medyo nagalit konti yung employer sa Riyadh. Sabi niya, bakit uh, ganun, tumanggap ka na po ng uh, job offer tapos hindi ka rin pala tutuloy. So ayun, isa po sa natin isipin, tingnan
So tama din po yung sinasabi niya, dinecline po yung pangalawang magiging employer niya sana. Siguro uh, talagang tadhana po siya dito sa company niya ginawa. Kasi mahirap din po yung basta lilipat ka na lang na hindi ka nagsi, hindi ka sigurado at wala pong formal na na ano ka dito, end of contract. So mga benepisyo mo dito, hindi mo makukuha. So parang ano yan, parang alam mo yon, so susubukan ka ng tadhana. <laughs>
po natin kapag tayo po ay tumatanggap na ng mga job offers sa ibang company, kung meron po tayong mga liabilities or financial obligations na pwede pong uh, pagbayarin tayo just in case, di ba, na tayo po ay hindi tumuloy. Pero in most cases naman, pag job offer lamang po yung ating pinipirmahan ay wala pa rin po doon mga pananagutan. Pero kapag kontrata na po yung pinirmahan mo at hindi ka po tumuloy, ay malamang doon po ay meron ka talagang babayaran. So ayun. So natapos na po yung kwento doon sa Riyadh. Sa Riyadh naman po, just to share with you, yung naging offer naman po doon sa akin ay uh, yung basic salary ko po ay eleven five. Uh, eleven thousand five hundred riyals. And then bibigyan po nila ako ng housing allowance, allowance na one thousand nine hundred sixteen per month and transportation na one thousand one hundred fifty riyals. So magiging monthly ko po na sahod doon ay fourteen thousand five hundred sixty-six. Pero yung kontrata po kasi doon ay uh, two years.
So ano lang, almost three thousand lang din yung advantage. Para sa akin, hindi na ako lilipat.
Two years yung kontrata. Pero every year ka naman po uh, uuwi para magbakasyon. Pero dito po sa agency, one year lamang po yung contract and renewable po siya every year. So ayun na nga, pinag-submit ako ng October twenty-five ng uh, credentials ko, ganun-ganun. And then, hindi pa po doon, wala pa pong counter offer doon yung aking uh, current na company. Dumating po yung November twenty-one, tinawagan ulit ako ng H R. So next level interview, ganun-ganon. At right, right after, meron na pong job offer. I mean, yeah, job offer. Kasi syempre, absorb na po ako ng, ng company. At syempre, pagkatapos po noon, tinanggap ko agad-agad yung job offer. Hindi na po ako nakipag what do you call this? Hindi na po ako nakipag-debate pa, nataasan or whatever. Sabi kasi ng H R, ito po ay based lang sa kanyang capacity. It's up to you whether you reject or you, you will uh, request for an increase. So sabi ko, uh, masyado naman po ako overwhelmed doon sa kanilang binigay. So hindi ko na po yun sasabihin kung magkano na po yung job offer sa akin ngayon. Noong uh, binigay ako, na-absorb po ako ng kumpanya. So yun, November twenty-one po yun. And then, right after that, kailangan po talaga na dapat meron po tayong account sa Qiwa. Ayan, ilalagay ko din po yung link natin dyan. Napakasimple lamang po para magkaroon ng account sa Qiwa. Dapat po meron tayong Iqama number. At the same time, dapat meron po tayong mobile number na nakaregister din po sa ating Absher. Kasi doon po papasok, di ba? December five, doon papasok yung job offer sa iyo. Official job offer, papasok po yan sa Qiwa. At doon mo rin po siya tatanggapin. So, pag pumasok po yung job offer doon, ay matatanggap ka doon ng notification sa, sa mobile mo, tatanggapin mo yan. Pag inaccept mo, doon pa lang din mag-uumpisa yung ninety days na notification na sinasabi po sa Ministry of Human Resources and Social Development. So, pag tinanggap mo yung job offer sa Qiwa, pupunta po yun sa iyong current, yung sa agency. I-inform, may inform po yung government relations officer doon na itong si empleyado na ito ay tumanggap ng job offer sa ibang kumpanya. So, meron po silang option either to accept or reject. Pero pag nireject po nila, syempre dapat mag-provide po sila ng uh, valid justification. So ang kwento pa niyan, di ba nung una ayaw akong payagan ng agency ng local transfer, pero dito po, nung inabsorb na po ako ng company, wala po silang magagawa kasi kliyente po nila yung kumpanya, yung nag-request. So ayun na nga. After that, inab- inapprove naman po ng agency yung aking local transfer. And then, uh, December eight, nag-medical test na po ako at awa ng Diyos, tayo naman po ay uh, pumasa. Medyo mahigpit din po yung medical test kasi kumaga, ano talaga siya, hindi lang basta-basta, lahat-lahat na. And then, syempre, pag nag-fit to work ka doon sa, sa clinic, hindi pa yun agad-agad na tatanggapin ka ng company, ha? I-review pa po yun ng company physician kasi sila pa rin po ang magbibigay ng green signal or uh, go signal, sorry, para malaman kung ikaw ay okay or hindi. So ayun na nga, lumipas ang panahon at tayo naman po ay uh, fit to work. After that, December uh, eight onwards, doon na po nag-start yung aking onboarding uh, procedure, di ba? And finally, uh, January seventeen, sa kata- taong kasalukuyan, ay officially po ay nakalipat na po tayo sa bago po nating uh, company. Which is wala naman pong uh, pagbabago talaga. Kumbaga ako lang po ay na-transfer bilang contractor, naging direct hire po ako. So ayun, it took me around almost three months, di ba, para po doon sa uh, transfer na mula po sa agency, lahat-lahat na ng proseso sa Qiwa, medical test, job offer, lahat-lahat, onboarding procedure. So it took me around almost three months. Pero it's worth it, guys, yung ating pagod at 'di ba, yung ating mga prayers, nasagot po lahat, 'di ba? Kasi kumbaga, at least kahit papaano, yung ating pong uh, minimithi ay napagbigyan. Kaya guys, kung para po talaga sa inyo yan, ay wala pong makakapigil diyan, di ba? So ayun nga.
And three days after po ma-confirm, although ninety days guys, ito pa, although ninety days po yung um, notice period doon sa Kiwa, nag-request po yung aking uh, company ngayon na i-override yon. So wala pong magagawa yung agency kundi sumunod. At yun nga, nakalipat po ako ng January seventeen. And three days after January seventeen, ako po ay nabigyan na po ng bagong ikama na bago na po yung sponsor name. Okay? Pero take note guys, hindi po nagbabago yung ikama number. Same ikama number, na bago lang po yung sponsor kasi nag-transfer ka lamang po ng sponsorship. At ito nga po yung bayad kapag tayo po ay magta-transfer ng sponsorship on the first time ay two thousand riyals. Yun po yung bayad ha. At sino po nagbayad niyaan? Yung current employer ko po yung nagbayad sa, sa government. On the second time na kayo po ay lilipat, four thousand na po yan ang babayaran. On the third time ay six thousand riyals. So ayun po, ako naman po nakalipat ng employer at uh, wala naman po akong binayaran kahit ano. At very thankful po ako sa employer ko kasi kumbaga ang ginagawa ko naman talaga ay wala,
Medyo malaki-laki rin yung pang-transfer, no? two thousand, four thousand, six thousand real. Malaki din pera yun.
gagalingan mo na lang talaga sa trabaho, mamahalin mo yung trabaho mo at kumbaga it will all come back to you. Kumbaga yung mga mga minimithi mo sa buhay. Anyway, magiging emotional <laughs> na tayo dito. So yun lamang, I'm just sharing kung ano po yung naging experience ko, kung paano po ako nakalipat ng uh, employer dito sa Saudi Arabia. And I hope na ito po ay nakatulong po sa inyo, di ba, sa mga nagbabalak dyan na maglipat po ng sponsorship. Okay? So yun lamang po yung ating update on today's vlog ni Payong Kaibigan. Abangan niyo po ulit.
Ayan, so ito na yung final thought ko, final opinion. So ang lesson learned po natin dito na, for example, kayo po kasambahay, no? Kung o isa kang O F W, at kung alam nyo naman po yung performance nyo, napakaganda, napakagaling nyo, wala namang problema yung employer nyo, yung amo nyo, and karapatan o deserve nyo rin po magpataas ng sahod. Alam mo yung ginawa ni Payong Kaibigan, nireject na yung gustong-gusto niya na lumipat, okay? Pero tingnan mo naman, nire-, baga nagka-problema siya, okay? Actually, hindi naman problema, nireject na lang niya yung, yung nasa Riyadh, no, yung offer, kasi may magandang ano, may magandang, ah, achievements o may magandang ano sa kanya, ah, gift dito sa kumpanya. Pero imagine mo, kung hindi niya ginawa itong bagay na ito na, na nalilipat siya o di kaya magpataas ng sahod, hindi po mag-take action yung company na pinapasukan niya, yung ngayon, yung current company niya. So maganda yung nagiging ano niya, maganda yung naging action niya. So para sa inyo naman, sa mga kapwa kong O F W, kung kayo po alam niyo na kunin niyo po yung end of service, kailangan niyo po sabihin sa amo niyo. Try, try niyo magsabi. Kasi kung kayo mismo magsabi na ay hindi ibibigay yung end of service, ay hindi ibibigay ng vacation leave ng amo ko, malabo yan. So pag hindi niyo sinubukan yan, paano niyo malaman kung ibibigay ng amo niyo yung mga deserved na benefits para sa inyo? Ganun ang ginawa ni Payong Kaibigan. Nag-try siya, magpataas ng sahod, tingnan mo naman, napaganda pa yung, ah, naging resulta ng kanyang hakbang, okay? Na naging lokal o nagiging ano na siya, uh, na-absorb na siya mismo ng company. So ganun, ganun po yung ibig ko sabihin dito na kailangan umabot pa po kayo ng twenty years saka po kayo magrereklamo sa mga benepisyo nyo na wala namang binibigay, pero pag tinanong mo kung nagsabi ba kayo, hindi, hindi na ako nagsabi, baka magalit. So wala po kayong karapatan magreklamo pagka ganun. So try nyo subukan, okay, malay mo ibigay, eh paano kung hindi, at least nagsubok po kayo. At kung ganyan po yung magiging employer nyo, thirty years na kayo, walang binibigay ng benepisyo, ang tanong ko naman sa inyo, bakit kayo nag-stay pa dyan? Bakit pa kayo nagtatagal? So ganun po ang ginawa ni Payong Kaibigan. So I hope may natutunan po tayo dito sa video na ito, sa reaction video na ginawa natin kay Payong Kaibigan, and lesson learned, no? Lesson learned na rin sa ating mga kapwa O F W. Okay? So thank you, uh, Payong Kaibigan, at kung hindi pa po kayo subscribe kay Payong Kaibigan, please subscribe kay Payong Kaibigan, and of course yung ating YouTube channel, O F W Pinoy T V. Okay? So see you in my next video.